Naintindihan ko lang naman sa kanya, sabi niya na eh, wala tayong magagawa. Parang the way I say it, sabi niya, that's life, que sera sera. But then I told him na some instructions on what to say and what to do. Pero sa totoo lang, dapat hindi talaga yan umalis ng bansa si former President Rodrigo Duterte.
Pag umalis po, susunod po ba kayo?
Ah, yes, meron na pong arrangements kasi kailangan ko kausapin yung mga abogado doon kung saan man siya dalhin. Pupunta kami, ako, at pupunta yung mga abogado and doon kami mag-uusap kung ano yung mga gagawin.
VP, tingin niyo ba tama yung naging proseso sa warrant of
Ay, hindi. Hindi talaga. Kasi nakalagay sa rules ng ICC, the defendant should be taken to a court, a local court. Dapat dinala siya sa korte. At yung proseso natin dito sa loob, yun yung masusunod para sa pag-implement ng warrant.
What were your instructions to the former president? What were your instructions to your father?
Ah, about the legal matters lang, no? So sinabihan ko siya na kung ano yung sasabihin at gagawin for his lawyer.
VP, ano pong plano niyo? Bakit po kayo nagpunta dito? Gusto niyo po ba sana makausap din si Father?
Ah, yeah, and then sinabihan ko din siya na ano, oh, wag tumanggap ng pagkain sa tubig kahit kanino. I understand, nag-prepare sila ng go bag. Nag-usap kami kanina doon sa assistant, maghanda ng go bag. So,
VP, hindi kayo pinapasok. Ano pong plano niyo dito ngayon?
Well, nag-aantay ako. Papasukin nila dahil gusto ko makausap personal si. Mahirap kasi sa video call kasi choppy. Ina-jam nila yung signal. Kailangan ko siya kausapin.
Ma'am, Duterte kami, ma'am, kahit ano mangyari. Hindi namin kayo iiwanan.
Ano pong sabi
Kahit ano mangyari, hindi namin kayo iiwanan.
Maraming Maraming salamat.
VP Sara, sabi ni Attorney Raul Lambino, nag-grant na daw yung TRO. Any update po dito?
Wala po akong update sa temporary restraining order ng Supreme Court. But as I said, lahat ng mga tao dyan sa loob ng base at dyan sa airport, kung Pilipino ka, hindi ka papayag na ginagawa ito.
Were you surprised, VP?
VP, tumanggi daw po si
Were you surprised by this scenario, or is it something that you expected?
Oh, the moment that I was still in the cabinet when this was mentioned, and the moment that I talked to the Justice Secretary, and then I noticed that he had Very vague answers. We already started to prepare, but I have a different set of lawyers than President Duterte. So we have a book about what to do and all the research materials about ICC. So that is what we did. And then we shared our drafted petition. We had two for me. We shared it with the team of PRRD.
VP, VP, I know this may be a sensitive question, but have you reached out to the president itself regarding the matter?
No. No.
Why not?
Because the way that they are doing it right now, there's no talking to the president. Because it's very easy for him to say, do not turn him over to the ICC. You can detain him here, wherever in the Philippines, but do not send him wherever the ICC says.
You have a message to PBBM?
VP, if ever na VP, if ever na madala ngayon sa The Hague si dating nga Pangulong Marcos, kailan mo po balak
Ay, siya, padala mo doon.
Oh, sorry, sorry. Dating Pangulong Duterte.
At dating Pangulo na siya.
Yes.
Very soon. Ano?
Very soon, why?
Si PRRD, if ever
Ano tanong mo?
Ano pong message niyo kay PBBM?
nadalhin niya ngayon sa The Hague, kailan po kayo susunod doon?
Ah, okay. Well, nag-aantay. Nag-aantay. And then, immediately, pag pinilit nila kung ano yung gusto nila at hindi yung tama, susunod ako. Kasi kailangan ko kausapin yung mga abogado doon.
Ma'am, very soon, why?
VP, anong message niyo kay PBBM?
Bakit why? Ay,
Ha?
Sa tingin niyo po ba nagiging personal na po ito?
Oo, very personal. Nakikita nyo naman. Nakafile sila ng impeachment ng ang basis nila is hearsay and gossip. So, it's very personal. At sabi nga ng lahat ng kumukwestiyon sa ginagawa ng administrasyon ngayon, this is a diversion from the failures to deliver good governance and decent public service to the Filipinos.
Message niyo po for PBBM. Message po kay PBBM.
Wala akong message sa kanya. I don't think there's talking to a person who will allow a citizen to be turned over to foreigners.
VP, can you confirm hindi ba kayo pinayagan pumasok or naghihintay kayo ng clearance?
Ah, hindi kami pinayagan. Ilang beses na kami nag paalam, paulit-ulit. So, hindi kami pinayagan.
VP Sara, VP Sara, bilang simpleng mamamayan, ano yung pwede naming magawa para kay Tatay Digong?
Accountability. Transparency and accountability from the government. Tinatanong natin kung anong nangyari sa PhilHealth, 'di ba? Tinatanong natin kung anong nangyari sa budget.
Yun, tama yun, ma'am, sa PhilHealth.
Diba?
Kami nagulong, sila nakikinabang.
So, wag nilang ilihis yung usapan sa mga gawa-gawa nila na mga
Tama naman eh. Tama yun. Tayo naghuhulog, sila makikinabang. Tama yun.
akusasyon.
Tama yun, ma'am.
What's your message to the critics of the former president saying that he had it coming?
Tama, Bidet. Kakasakit yung mga tao. Kumukuha nila yung pera ng pilit. Sila nakikinabang.
What's your message to the critics of your father that he had it coming?
Para sa kalusugan ng mga tao yun.
There is no legal basis at all to turn over or to endorse the president, the former president, to ICC. So,
Isa tayo makinabang.
wala silang, kung para sila sa justice at sa batas, walang batas dito eh. So, nasaan sila? So, does that mean na parang he had it coming even if hindi sumusunod sa batas? Kaya nga sabi ko kanina, 'di ba? Sabi ko, gagawin nila kung anong gusto nila kahit hindi tama. Gagawin nila kung anong gusto nila kahit mali.
Ma'am, tumanggi na po yung DFA. Sabi ng DFA, hindi sila nakikipag-usap sa ICC. At pero may info, ma'am, na ang nasa likod daw po nito is si former Senator Trillanes.
Well, siya yung nag-file, 'di ba? Siya yung nag-file ng complaints and siya naman yung nagbibigay ng updates about sa ICC. Lagi naman tayo yung ina-update ni Trillanes sa mga nangyayari sa ICC. So, yes, of course, siya din ang nasa likod nito.
Ma'am, next move lang, sorry ha. Pagka, kasi crucial itong gabing ito, pag hindi mailabas yung TRO, ano next move nyo?
Hindi ko alam. Hawakan ko ba yung gulong ng airplane na yan?
So, i-stop mo.
How are you feeling, ma'am?
Yes, so yes. Sinasabi ko lang sa inyong lahat, kung Pilipino kayo, huwag kayo pumayag na ang isang Pilipino ibigay sa mga dayuhan, lalong-lalo na pag labas na sa batas yun. It's actually some sort of, I don't know, what do you call it? State kidnapping? Parang ganyan na yung nangyayari. And all because, and all because,
Kahit tumagayin kami rito, ma'am. Para kay Duterte to. Kahit tumagayin kami rito, para kay Duterte to. Para kay Duterte to, para kay tumagayin tayo.
and all
Wait, wait lang po.
because,
Duterte! Duterte! Duterte!
Wait lang, wait lang. Wait lang po, wait lang ha. Patapusin si Vice President. Go, Vice. <laughs> Go, Vice.
Nakalimutan.
Wait, ano ba sabi? Nakalimutan mo na.
Kahit mamumagay kami rito.
Sa TRO, TRO, ma'am.
TRO pa rin.
Kalimutan ko.
Sa state kidnapping.
Ah.
State kidnapping ka na lang.
Ah, yes. And all because mukhang matatalo sila sa midterm elections. Dahil ang lakas ng votes rate sa nine candidates ng PDP Laban. At mag-ingat kayo ha. I warned you about the budget.
Pero ko, ma'am.
I'm warning all of you about election cheating.
Ma'am, ako, ma'am.
VP, who do you think should be held accountable dito sa mga nangyaring senaryo ngayong araw na to?
Sino? Ang entire administration.
Ang should be held accountable.
Yes.
Ma'am, pag di kayo tumakbo presidente, hindi na ako boboto presidente.
Oo.
Ma'am!
Yes. Kasi sobrang lakas ng block voting ngayon. Lumalakas at nagsusnowball yung block voting ng nine candidates ng PDP Laban. At hindi lang yan. This is all about the 2028 elections. And I'm warning you, kung meron man 2028 elections. Nakita nyo na, di ba? Sinimulan nila sa People's Initiative. Hindi sila nagtagumpay. Kasi umalma yung mga tao. Imagine mo, bibilhin yung pagkatao mo para sa kagustuhan nila na hindi umalis sa pwesto. Tapos, sumunod ay impeachment para tanggalin yung kalaban, posibleng kalaban. Ngayon, dahil lumalakas yung PDP block voting of nine candidates, natanggalin nila si President Duterte.
Ma'am, ulitin ko lang po, kumusta po yung huling pag-uusap niyo po ni dating Pangulong Duterte?
Okay naman siya. Sinasabi niya kanina, sabi ko, nandito ako sa labas ng gate, hindi ako makapasok. Sabi ko, hindi kita personal na mabigyan ng instructions, pero minessage, tinext ko na, sabi ko minessage ko sa kanila lahat na kung sino man yung nandun sa loob, kung ano yung kailangan mong gawin. And then he said na, huwag ka na magantay dyan, na umuwi ka na. So, hindi ko rin naman magawa na iwanan ng ating dating Pangulo. Hindi dahil tatay ko siya, pero dahil hindi ko matanggap na nagiging doormat tayo ng mga dayuhan. I mean, ganito lang tayo, mga maliliit na mga tao kung ikumpara mo sa ibang bansa. Pero, alam mo yun, dapat may pride tayo ba?
Dapat tayo kampi-kampi Pilipino.
Ma'am, how is he taking this po?
Nagkausap kami kagabi. And he was okay naman. Sabi niya lagi, idaan lang sa legal. Idaan lang sa legal. Yun ang sabi niya. Kaya yung discussions din namin, legal lang.
VP, kumusta yung kalusugan niya?
Ma'am, sa tingin niyo, ma'am, babaliktad, ma'am?
Kumusta yung kalusugan niya? Anong napag-usapan niyo about his
Oh, yan ang hindi ko alam kasi kung ano yung kanyang mga gamot, ano yung kanyang mga health conditions. Ang pagkakaalam ko, meron talaga siyang mga health conditions, kaya siya may nurse na kasama lagi. And then meron siyang mga gamot at meron siyang mga gadget na kailangan na kasama niya lagi din.
Ma'am, matindi yung
Ang pagkakarinig ko kanina, mataas yung sobrang taas ng blood sugar niya, kaya nag-insulin sila.
Ma'am, how true are the reports na nanghingi daw po ng asylum si former President Duterte sa China and but was denied by
Wala, wala. I was there in Hong Kong. Wala siyang kausap from the Chinese government. And in fact, sabi niya, kung maalala niyo, 4 p.m. yung flight niya sa Cathay Pacific, di ba? Sabi niya, agahan natin ng 7 a.m. Para makabalik na ako sa Pilipinas. That was willingly surrendering himself to the jurisdiction of Philippine authorities, not the ICC.
Ma'am, habang lumalapit yung eleksyon, ma'am, tumitindi yung personal na panggigipit. Sa tingin niyo, babaliktad din po ang lahat?
Kaya nga sinasabi ko kanina, sir, eh, nandyan yung tao. I mean, tanggalin man nila si former President Duterte sa equation sa midterm elections, nandyan yung taong bayan at lumalakas yung block voting ng PDP 9 candidates. Pero sinasabi ko sa inyo kanina, mag-ingat kayo sa election cheating. Matindi ito.
Since wala na po yung, since tapos na po yung alliance niyo with President Marcos, may we know kung meron bang discussion before during the campaign tungkol dito sa ganitong issue na to? Kung you asked President Marcos, meron bang promise on him not to turn over former president?
About the ICC?
Yes.
No, we did not discuss anything about the ICC.
Pero were there discussions before this?
No, with President Marcos, no. There were no discussions with President Marcos except that I wrote him a letter and then he replied regarding the ICC and that there will be no cooperation with the ICC. And we will release that letter.
How are you feeling, ma'am?
Ma'am, bukod kay E.S.
How are you feeling?
Medialdea, sino ba kasama niyo sa Sa plane?
Naku, hindi ko alam.
Hindi kayo nag
Sorry. Alam ko lang yung mga hindi nakasama sa plane, yung nasa labas.
Kasama si Kitty, hindi nakasama.
Nandoon si Kitty sa labas, yes.
And common law pa nasa labas yun.
Yes, si Honeylet nandoon din sa labas.
So sino po yung tatlo, ma'am, nakasama?
Ma'am, how are you feeling, ma'am?
I'm okay. Ano lang ako, kulang sa tulog dahil nagbiyahe kami kanina. Pero kumain ako kanina, huwag kayong mag-alala. Hindi iinit ang ulo ko.
Pero as Vice President, ma'am, as Vice President, di ka pinapayagan makapasok.
Ha?
Parang hindi mo nagagawa yung you're supposed to have power here. Eh.
Wala tayong magawa eh. Kung susunod sila sa yung Philippine National Police, kung susunod sila sa illegal na mga orders, wala tayong magagawa. Eh, yun yung desisyon ng Philippine National Police eh. Mag-implement sila ng illegal orders. That's what they did with Usec Zuleika Lopez. So it's not surprising that it is happening now.
Ma'am, may mga balita na kayo daw po, idinadawit po kayo dito po sa issue ng ICC. Sa tingin niyo, ma'am, baka kayo na po ang next na puntirin after this.
Oo, sinabihan ako ng nanay ko. Sinabihan ako ng nanay ko, sabi niya, mag-ingat ka dahil ikaw ang susunod.
Handa na, ma'am.
Anong handa?
Kumbaga handa na harapin, handa na para malampasan, mapagtagumpayan.
Pumasok doon sa iniisip ko lang ang gastos sa abogado eh. Magastos kasi ang mga abogado. So yan lang naman yung concern natin sa ngayon. But so far, napaghandaan din naman yung gastos para sa mga abogado. So, okay lang. Yes, my mother warned me about me as the next target for the ICC.
Ma'am, ba't di pala kayo magkasabay umuwi ng Pangulo? Para pinapalayo ka ba niya sa ano sa kumbaga sa circle na kumbaga huwag ka na idamay ng pamumulitika?
Hindi. Kasi ano kami, kung napapansin nyo, kahit dati, hindi kami nagsasabay sa airplane. Silang mag-asawa or kaming mag-ama, hindi kami nagsasabay sa airplane kasi pag nahulog yung airplane, mauubos kami lahat.
Then okay.
Kaya never kaming nagsasabay sa mga airplanes.
Ma'am, nandito lang kami, ma'am.
Kaya hindi rin ako makapagsabi sa loob na sasama ako sa airplane na yan.
Ma'am, ito pong private plane, ito pong chartered plane na pinagsakyan po kay PRRD. Pag-aari daw po ito ng isang congressman na si Congressman Zaldy Co. Tama po ba?
Hindi ko alam kung sino ang may-ari nung airplane, pero nung nakita ko na sinasabi nila na galing sa Pilipinas lang yung airplane, nakikita na natin na ano nga,
Private.
hindi, ibig ko
Sana hindi
Politiko,
sabihin,
pinera para hindi na kalipad si
ma'am.
ginagawa nila talaga.
Duterte.
Ma'am, may labag po ba dito, ma'am, sa paggamit ng private plane?
Yan ang hindi ko alam. I have to talk to ICC lawyers. Sa ngayon, ang alam lang namin is dapat siya dinala sa local authorities, local court.
Ma'am, nag-update po ba sa inyo sina Attorney Torreon at Attorney Vic Rodriguez tungkol po sa certiorari petition?
Hindi. Hindi ko pa nakausap si Attorney Vic Rodriguez at si Attorney Torreon. So, ang nakakausap ko si Attorney Delgra, Martin Delgra ang nakakausap ko, and si Attorney Harry Roque.
Ma'am, pag naisakay po ba si former President Duterte papuntang Netherlands, do you now consider to run for 2028 presidency?
Hindi pa yan yung iniisip natin ngayon. Ang iniisip natin ngayon, unang-una, hindi dapat makaalis si President Duterte dito sa Pilipinas. At pangalawa, <clears throat> kung pipilitin man ng gobyerno na ipadala sa Hague si former President Rodrigo Duterte, paano natin siya mapabalik sa Pilipinas? Yan lang muna yung asikasuhin natin sa ngayon. And of course, yung pangangampanya ng nine candidates ng PDP Laban.
Ma'am, sabi nila ma'am, may sinabi si Attorney Trixie Angeles, ngayon-ngayon lang po ma'am, after po na maisakay sa chartered Lear jet si PRRD. Ang sabi niya po, kapag umalis itong eroplanong to, mananawagan tayo ng people power. Ano po reaction, ma'am?
Hindi ko kasi nabasa or narinig yung kanyang statement, so hindi ako makakomment sa kung anong nasabi ni Attorney Trixie.
Pero sinusuportahan niyo po ito, ma'am?
Hindi yan ang concern ko ngayon. Ang concern natin lahat ngayon ay paano mapanatili dito sa Pilipinas si President Rodrigo Duterte. So tulungan ninyo ng taong bayan, tulungan ninyo kami mag-isip kung paano natin yan magawa na hindi siya umalis dito sa Pilipinas.
Oo, ma'am, tutulungan namin yan.
VP, sabi po ni Attorney Delgra, ang huling hiling daw po ng
Wait, wait lang muna, wait.
father niyo po ay makita kayo, makausap kayo, pero hindi pinagbigyan. How do you feel about it?
Well, hindi na nakakagulat yung ganyan na klase na panggigipit sa kanila. Parang I was born in 1978, no? So hindi ko na, wala pa akong, masyado pa akong bata para maalala ko. Pero kung tanungin mo yung mga senior citizens ngayon kung ano nangyari, matindi daw talaga ang Panggigipit, oppression, abuse, and greed, sabi ng mga nakakatanda.
Pero ma'am, kumpiyansa kayo na hindi makakalipad ang eroplano?
Wala akong confidence sa kahit ano ngayon, sir, kasi nakikita nga natin kahit ang ating kapulisan, sumusunod sila sa mga illegal orders. So, kahit nakita nyo naman yung pag-file ng impeachment kahit walang basehan.
Okay, thank you.
Okay?
Final words, ma'am.
Final words.
Mamaya na po.
Ayan na yan.
Mamaya na, mamaya na.
Ang final words natin, huwag tayo malihis sa totoong problema ng bayan. Ang totoong problema ay ang presyo. Ang mahal na presyo ng bilihin, ang kahirapan ng ating mga tao, ang korupsyon sa ating budget, ang kawalan ng development projects, ang nangyari sa PhilHealth, ang nangyari sa ngayon na tila ba we are stagnant, hindi tayo umuurong forward. Nandito lang tayo nakatayo at walang nangyayari sa bayan, walang nangyayari tungkol sa kahirapan. Yan yung totoong problema ng bayan. Hindi yung ICC, hindi yung impeachment.
Ma'am, pahabol, nakausap niyo po si President, si PBBM, ma'am?
Wala. Wala. Hindi kami nagkausap ni President Marcos. There's